So, kamusta mga dre, no? Eh, itong balita na to kahapon, pumasok, regarding naman ito kay Representative Rodante Marcoleta. So, yun, medyo dito sa usapin na to, tagilid talaga yung komento ko dito dahil hindi naman talaga nagiging maganda yung ganitong klase ng desisyon ng House of the Committee. Okay, so House of the Committee. Kasi, di ba, ang sinabi dito, tinanggal itong si Representative Marcoleta and walang sinabi kung ano yung dahilan. So, panoorin natin to.
O na tinanggal siya sa House Committees dahil sa paninindigan nito sa mga umiiral na panuntunan, regulasyon at standards ng parliamentary practice.
Mr. Speaker, on the part of the majority, I move to nominate and elect to the Commission on Appointment, to the Committee on Energy, to the Committee on Justice, to the Committee on Public Accounts, and Consti Amendments, Representative Virgilio Lacson, Vice Representative Rodante Marcoleta. So moved, Mr.
Is there any objection? Chair hears none. Motion is approved.
So, di ba? Kumbaga, ang pangit ng dating, no? Pwede kasing sabihin ng karamihan, ako, sa opinion ko, di ba? Kailan lang na pinagtanggol ni Congressman Marcoleta etong si Inday Sara, di ba? Nagtalo, alam ko napanood niyo yan, na nagtalo pa sila ni Paduano, and ilang linggo lang ang lumipas, tinanggal siya sa iilang House Committee, sa posisyon sa iilang House Committee. And kayo ba masaya sa ganong klase ng desisyon na parang hindi nyo ba matatawag na power tripping to? No? Kasi sila-sila yung nandyan eh. Kumbaga, pwede naman din kasi nating sabihin na napagkaisahan siya dahil magkakasama yung mga yan eh. Iisa yan ang paniniwala. And merong isa na umu-oppose. Diba? So minsan kasi kailangan din natin yun eh. Ako sa part ko, hindi pwede na lahat ng tao aayon lang sa gusto ko. Kailangan ko rin ng mga taong kukontra sa mga gusto ko para malaman ko rin kung tama ba itong gagawin ko. Kumbaga mag-isip ako na ano kayang problema, ano pa kayang ganun din eh. Sa bansa natin, hindi rin naman pwede na aayon lang lahat sa daloy ng panahon. Kumbaga, aayon lang sa lahat na kung ano yung gusto ng karamihan, eh, ganun-ganun na lang. No? Kumbaga, dapat may isang kumontra dyan or dalawa. Hindi natin sinasabi na mali yung pamamalakad ni Presidente Marcos, pero Marcos Jr., sorry, pero kailangan niya pa rin na mayroong mga tao na nag-o-oppose sa kanya, sa mga tao sa baba, dahil pwedeng maganda yung hangarin niya, maganda yung ginagawa niya, pero na-overpower na siya dito sa mga nasa baba at hindi niya nalalaman yon at hindi niya nakikita yon, di ba? Kagandahan ng ganun eh. Yun yung gusto ko sana mangyari. Pero yun nga, tinanggal siya, hindi natin alam kung ano yung totoong dahilan, eh medyo alarming yon para sa akin. So kayo, kung ano ang inyong opinion dyan, eh, please mag-comment lang kayo at atin din yung pag-uusapan. So hanggang doon lang guys. Again, maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless.